Ganda ng driver ko.
Angel Locsin nagpakita na sa publiko sa wakas. Ginulat ang mga netizens dahil sobrang payat na. Ibinahagi ni Angel Locsin sa kanyang social media ang kanyang latest video kung saan makikitang nagmamaneho ito.
Ganda ng driver ko.
Makikitang pumayat na nga siya. Kumpara sa itsura nito nung huli siyang nasilayan ng publiko, ilang taon na rin ang nakararaan. Kapansin-pansin na malaki na nga ang ipinayat ni Angel Locsin. Ikinatuwa naman ng mga netizens ang muling pagpapakita na ito ni Angel Locsin matapos ang ilang taon ding pagkawala sa social media. Ikinatuwa rin ng mga netizens na pumayat na raw si Angel base nga sa kanyang latest video na kanyang ibinahagi sa kanyang social media. Matagal na rin nawala sa mata ng publiko si Angel Locsin. Ilang taon rin siyang nawala sa social media at kamakailan lamang ay unti-unti na siyang nagpaparamdam dahil nito lamang mga nakaraang linggo ay nahack din ang kanyang Twitter account na kalaunan ay nabawi rin niya. Samantala, umaasa naman ngayon ang mga tagahanga ni Angel Locsin sa kanyang pagbabalik sa showbiz dahil matagal na rin daw itong hindi napapanood sa telebisyon at pelikula.
Ganda ng driver ko. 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 Ganda ng driver ko.